Hello guys, dahil wala tayong pasok guys, no? Uh, mga ka-idol. Meron ako ritong mga binubuting-ting. So, eto may mga binutingting ako. Anak ng teteng, oh, tignan nyo guys. <laughs> Napansin ko pati pati electrical tape ko tinitira ng daga, oh. May binutingting ako rito. Marami ako nakitang gantong mga sira sa bodega. Tatlo to, tatlo. So, napag-isip-isip ko dahil sabi ng, ng asawa ko, bibili raw kami ng electricfan. Sabi ko, malamig naman, ba't bibili pa? Eh, ang problema, may nakita akong, ba, paano ka bibili? May nakita akong mga, oh, mga bakla sa mga sirang ganto na natanggal yung mga L C. Tapos, ayaw nang gumana, nagbabalik-balik. Katulad nito, ito, oh. Ito, isira na talaga. So, ayan. So, may mga hindi pa sira, pero pinaghihinang ko. May panghinang tayo. Soldering gun. Meron tayong glue stick, glue gun, at saka tester. Ayan. Mga tester tayo. May mga gamit tayo, may mga tools tayo. Tayo rito. Para ayusin, binutingting natin. So, may nagawa tayo. Ito is gawa na. Ito, nagawa natin. So, may mga L C dyan. Putol-putol, oh. Putol-putol. Tapos, kinalas ko. Ayan. Kalas to eh. Ayan, oh. Ayan. Nakakalas yan eh. So, inano ko. Chinek ko isa-isa. At pinagpalit-palit ko. So, gumana tong dalawang to. So, ayan yung mga case nila. Hinugasan ko na, oh. Malinis na siya. Tapos, hugasan ko pa yung isa na yun para magamit natin. So, ito, papakita ko sa inyo kung paano gumana to. Gumagana na siyang dalawa. So, ito, hindi ko na napagana to dahil wala nang pag-asa. Tapon na. Ito naman talaga, disposable naman eh. Pero, dahil sayang at inayos natin, gumana naman, mapakinabangan natin. So, apat ang ano na ito, L C, ito anim. So, pakikita ko sa inyo kung paano na umiikot siya. So, ayan kalaminate, pinasa natin ng maayos yung ano, yung ating cellphone. Tapos, eto, kinonvert ko rin. Eto, para dito to eh. So, inano ko, inalis ko. Dito ko nilagay. So, ito, check natin. Ayos na to. So, ayan, oh, tatanggalin natin. Ayan, oh. Naka, ano siya. Pero, may lock pa siya. May lock siya rito sa loob. Dito, dito. Dito, may lock siya rito sa loob. Ganun din to. Kaya natatanggal. Pero, kakabitan natin mamaya. Pero, papakita ko sa inyo kung paano umikot.
Ayan, ka-idol, oh. Oh, di ba?
Ang galing mo, Android! Ang galing! <laughs>
Ikot na siya. So, mapakinabangan natin. L C na lang kulang yan. Okay. Ganito rin yung isa. Oh, at least, meron tayong dalawa. Oh, ito, mahirap hawakan. Baka makuryente tayo. Kasi ito, merong ano, oh. Meron siyang hawakan. Ito, mahirap hawakan. Huwag tayo sasabit dito sa ano, magaground tayo. So, hawakan lang natin dito. Huwag tayo kakapit dito sa bakal na to. May ground yan. Ayun, oh. Ayun, oh, ka-idol, oh. Oh, maingay siya kaya kasi hindi niya to ang tunay na casing. Ayan. Ito ang tunay na casing nito. Ito ang tunay niyang casing. Ang problema, ayaw nang gumana. Ito guys, ayan ha. Oh, ayan oh, nanginginig lang siya. Oh.
Oh no!
Oh, nanginginig lang. Oh. Oh, nanginginig lang siya, ayan oh. Oh. Ayaw nang gumana. So nilagay nat- natin dito sa isa, gumagana. So dito lang natin kakabit. At least para magamit natin kompleto mga L C nila. So okay na yan. Ayan guys, nakagawa na tayo ng dalawa. Yung mga nakabasura, kailangan natin ayusin kung kaya, pwede. Kung hindi kaya, tapon. At least ito, nakagawa tayo ng dalawa. Pwede natin gamitin. Yan, iwas init na kahit paano. Ito kasi mahina sa kuryente. Eh, bibili sana ako ng electricfan. Kaya lang, sayang. Ito muna. Okay guys, thank you.